So yan na po si Sir Jason, siya po yung groom. And then napakagandang makeup artist na ang puti-puti niya rin po.
Ay, ikaw magaganda?
Tayo, wag kayong pispasol yan ha. Si Miss MG Nunez po ang ating makeup artist. From Manila pa po yan siya. Sinisid niya lang po yung dagat kaya nangitim po siya. What's up mga kasin guys? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So for today's video, ang ating gagawin ay meron pa tayong event ngayon na kasal. So for today's video is the day of the wedding day. So ayan na nga mga kasisi. Dito po tayo sa bahay ng lalaki. So ayan na nga, ang gagawin po natin is punta na po tayo doon sa bahay ng babae. Kaya let's go! At makakasama po natin ang ating makeup artist na si MG Nunez. Pasok! Ayan! Yan po si MG Nunez Lastimosa. So ayan na nga mga kasisi, ito po aming sasakyan and then andun po ibang kasama po namin. So ito nga pala yung, ano tawag ito ante? Sa flag na to?
Ha?
Ano tawag dyan?
Sa amin tawag yung panji.
Ah, so ito na pala yung panji-panji ng kakasalin. Ayan, siya po si Madam. So ayan na po panji. Ayan po yung gwapo namin driver. Ayan. So ayan na nga mga kasisi. Doon po ibang kasama po namin and then doon po yung groom. Ayan, kaya paalis na po tayo. So bye-bye! So ayan na nga mga kasisi, for today's video, dito po kami sa may taas ng taxi. Ayan.
Taxi
O diba? Ito po yung panji-panji. Hindi yan si MG Nunez Lastimosa, sa aming makeup artist. So hinintay na po natin yung ano, yung groom. Andun po sa may likuran. So kailangan po mauna po talaga yung groom and then doon po yung mga kasama po namin sa likod. So ayan, syempre kailangan bida-bidahan tayo ngayon kasi nga first time po namin makasakay sa likod ng taxi. Ayan. So ang ganda po ng taxi na ito po yung taxi na yung mga kasisi oh. Andito po kami ngayon sa may highway. Dito po kasi yung bahay ng groom sa may highway banda. So ayan na nga. Medyo malapit na po tayo alis kaya hawak po tayo ng mabuti kasi baka may bigla tayo magtumbling dito. MG, kamusta naman yung pangalawang araw mo ngayon sa Sandoval?
As usual, so excitement talaga. As in, super duper. Alam niyo bakit? Super entertainer yung mga tao po.
Exactly. And then ano pa?
Busog po always.
Oh, so, ayan na nga mga kasisi yung sakyan ng groom. Ayan po, ayan. So, bye-bye. Let's go tayo. Alis na tayo mga kasisi. So, ito po kami ngayon sa may likuran. Nakatayo-tayo lang po kami dito. Andun po yung mga kasama namin sa likuran pa rin po. See you the next video. So, ayun na nga mga kasisi. Andun na po pala yung ano, yung sasakyan ng groom. At medyo malayo po yung agwat sa amin kasi napakabilis po na patakbo ng driver doon. Medyo gutom na po ata siya. Hi! <laughs> So may mga papansin po ng mga boys. Kasi ang gaganda po nakasakay sa taxi dito sa taas.
Yo.
Ang layo po ng agwat sa amin, my God! Nakakaloka.
Ano kaya nakapit sa
Ay! Buti nakawak ako, guys. Oh my God, ang lakas po ng hangin dito. My God, nakakaloka. Ang sarap ng sariwa ng hangin. Yan po yung papuntang Rizal, Palawan. Yung daan po na yan.
Yan ba?
Opo. Hindi ko pa alam. <laughs> So, ayan po sila sa unahan namin mga kasisi. So, medyo a long, long ride po tayo ngayon kasi medyo malayo pa po yung area na kung saan po yung doon po yung wedding area. Ayan po si Manong, may pa video-video rin. Kapwa ko vlogger din po yun siya siguro.
Antabayanan na lang natin yung kanyang YouTube channel.
Channel. Ah! Napag-drive naman na ako video. So ginusto namin talaga ito ngayon mag taplo dito sa likuran, kaya ito ang mga uklati sa init.
<laughs> Alam mo, di pa tayo nagsasawa sa sunod ng araw.
<laughs>
May bakante kaya dun sa loob?
Ini-enjoy na po talaga namin yung araw namin sa Sandoval. Parang ayaw na po namin umuwi sa Brooks. O diba? Kahit nasa ang init-init, still ano pa rin kami, still fresh pa rin yung pagmumukha namin. O tignan mo si MG, para siyang foreigner, nakasanglas-sanglas pa yan. So ayan, doon po pala yung mga kasama namin sa may likuran. Yun po sila oh. Hindi po sila makita kasi medyo malayo-layo po talaga eh. Grabe ang saya dito, hindi siya mainit, ang hangin, grabe.
Kasi Pa, okra.
Ito yung kasal na hindi ko makakalimutan kahit kailan. Kasi nga, grabe, puro travel kami. Wala kami kasawaan sa init.
Travel sa munisipyo ng Bataraza, kuha ng cake. Disaster ang mga nangyayari sa amin. As in.
Ito pala yung araw ng wedding na ang saya-saya, ang dami nangyari sa buhay namin. Maaga pa kami nagising. And then, ang saya po ng tulog namin. Siguro nagising kami mga alas 9 ng umaga. Tama ba?
<laughs> Alas 9? No!
<laughs>
5:30 in the morning, we gonna sleep, I think, if I'm not mistaken, for 4:30 in the morning, and then we woke up 5:30 in the morning.
Yes, exactly.
And then we just preparing ourselves and punishing for venue reception for our newly couple for this moment, something like that.
Yes, exactly. <laughs> And welcome to Barangay Sandoval! Ito na po kung saan yung ano natin, yung event po na wedding. So, medyo malayo-layo pa rin po yung ating lalakbayin kasi napakalayo po ng ano ng papasok dito sa barangay po mismo ng ano ng Sandoval. So, kasalukuyang nagbabiyahe pa rin po tayo ngayon. Kahit nasa kalagitnaan po tayo ng kainitan. So, syempre ang mga lola mo is ano talaga eh, yung talagang Filipina beauty. So, kailangan talaga.
Kala ko Filipiniana attire.
Hi, B! Ayan, may nakita kami mga bulay doon. Alam niyo yung bulay sa gay is lalaki. So, hindi siya gulay. Okay, papunta na po tayo sa kung saan palalim na po ang ano, ang daanan. Ayan.
Ang tawag niyan is banggilit.
<laughs>
In short, bulod-bulod. <laughs> Tama ba, Bishi?
Oh, ang daming corn, oh, bongga, di ba?
Tama ba? Banggilit or bulod-bulod?
<laughs> Hindi ko alam dyan.
Kapag ito siguro kanina patyo matyo pati sa
<laughs> Grabe yung lubak, nakakaloka. Medyo malapit na po yung area na kung saan yung kasalan. Kasalan! Kuyunin mo in!
Ay, diyan na makuri.
<laughs>
Inapagsasugidan ko di mo. Allahu Akbar salam.
So alam nyo guys, kahit mainit, nafe-feel talaga namin yung init dito sa ano, sa gitna ng Sandoval. Kasi alam nyo, parang feel namin kami po yung mga Miss Universe. Kumbaga nakapalit po kami sa buong Sandoval.
Siya po yung title, ako po yung second title niya. So ayan. Kasi nga alam mo naman, di ba? Basehan po sa height po, mataas po kayo sa akin kasi title. Ako medyo hindi ako ganun katangkaran kaya sunod po ako sa ano, sa pangalawang title.
Anong Anong placement nakuha mo?
Ano? It's naka-smile na tulog.
Ako kasi Miss... Ayan, ang cellphone! Ang cellphone, ah.
So, ang place na nakuha ko is ano lang po.
Ako Miss Universe Philippines po.
Ako, Miss Universe, Smile in the Sleeping Beauty.
Mrs. Universe ka.
<laughs> Ang saya-saya po talaga, grabe. So pag-uwi namin ng Brooke's Point, siguro mga next week pa kasi na-extend po kami dito. <laughs>
Uubusin namin yung karne at saka
Uubusin po namin ito yung handa ng kinasal. So na-extend po kami ng 5 days kasi ang sarap po nila mag-alaga and then napakabongga po dito. Saka ano po yung parang ang saya-saya ng accommodation and then ang ganda-ganda po ng
Accommodation. Accommodation?
accommodation.
Accommodation.
Accommodation brother. So bali ano, next week ano pa, mag-extend po kami ng 3 days. So ayan, siya sila madam dito po sa Barangay Sandoval. <laughs> Ang ganda po ng place dito. Oh my God, ang daming mga green. Green na green na palibot dito.
Green at saka brown. <laughs> Ang brown kami po yun.
<laughs> So bye-bye, ano, see you next video. Finally mga kasisi, dito na po tayo ngayon sa may area na kung saan dito na po yung kasal, kakasalin yung dalawang magtatanding ngayong araw na si Mr. Jason at saka si Miss Rosma. So ayan na nga mga kasisi, ilang sandali na lang po ay barubal po yung driver po namin. Nakakaloka, bigla niya po pinapaandar bigla para magtumbling po kami dalawa dito. Shoutout pala sa driver namin ng sasakyan. Napaka-hard niya po.
<laughs> Parang gusto yung pahiwatig, bumaba na tayo.
<laughs> Opo. <laughs> Nakikita niyo ba yung ano na yun, pangging-pangging?
<laughs> Ha?
Ano tayo? Yung tawag sa yung ano na yun, pangging-pangging?
Tila ti ay colorful tila.
<laughs> No! <laughs> Ayan po, namatayan po kami ng sasakyan for today's video. So ano gagawin ngayon? So ayan, namatayan po kami ng sasakyan kasi po medyo may pagka-hangin din po yung driver na. <laughs> Okay po, ginamit na po yung pipe ng aming sasakyan. <laughs> Nag-change pipe po yung sasakyan po namin. Medyo mabigat po kasi yung karga, kaya ayan.
Isang masigabong palakpakan sa bagong kasal. Finally, nandito na po kami sa area na kung saan andito po yung location.
Ay, location ba?
Location na kung saan dito po yung gaganapin yung kanyang kasal. So ayan, ang dami po mga person sa palibot. And then ang ganda-ganda po ng view dito. Oh my God, nakakaloka. Siyempre, kami po nag-design niyan. Siyempre, ang CCT Full Touch Design. And then ang aming makeup artist na maganda ay si Miss MG Nunez Lastimosa. So napakaganda pong MG Nunez Lastimosa. Ayan ang mga kasisi, dito na po kami sa area na kung saan yung kasal.
Agad ko di kusina. Yung sa balde kanina, saan na? Kusina na.
Yan po yung groom. Hello mga kasisi, welcome back to my vlog again. So ayan na nga, andito na po tayo sa bahay ng bride. So ayan, bago pa lang po siya ngayon mi-make-upan ni Miss MG Nunez Lastimosa. So andun po kami nanggaling kanina sa may bahay ng lalaki kasi nauna po namin inayusan yung lalaki. So ang nakayos po doon si Miss MG Nunez Lastimosa. Siya po yung makeup artist namin. So ito po si Madam Rosma. Ayan, kaway ka naman dyan, Madam. Siya po yung ating bride, napakagandang bride. And then, hindi niya po kamukha yung makeup artist kasi hindi sila magkamukha. <laughs> So ito po yung kanyang mga gamitin sa gown. So napakaganda po ng kanyang mga gown. Ayan, syempre nagmana rin sa kanya kasi maganda po talaga si Miss Rosma. Nabunot siguro doon.
Jill, kumain ka na, Pai?
Laka. Ano talaga?